Number one.
Ge, he, gog, nga.
Gihigugma.
One point.
Angking! Angking!
Amping.
Yes!
Two points.
Kalihog.
Palihog.
Ah!
Three points.
Kalangi.
Kalami.
Four points.
Hoagko. Ha? Hoagko.
Muadto.
Hoagko. Hoagko. Hoagko.
Kuanto.
Hoagko.
Ayan.
Ano yan? Lumapat kami. Lumapat.
Mahigpit ang laban dito.
Bawal isara ang bibig.
Pwede mag-pass? Pwede mag-pass?
Pwede mag-pass.
Pass, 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 pass.
Okay.
Gingaw.
Lingaw.
Gingingaw.
Gimingaw.
Yes!
Five points.
Anggot.
Ambot.
Yes!
Six points.
Okay.
Number five.
Ho, argo. Ho, argo.
Luag.
Wala yun ah.
Two, one, zero, up!
Fifteen.
Ho, argo!
What the?
Yes!
Six, seven points na meron pa tayong one minute and eight seconds na natitira.
Nakumpleto talaga.
Wow!
Wow!
Yes!
Grabe, ang bilis.
Kumpletos, Ricardos. Ano po?
one oh eight.
one oh eight. In total, one oh eight with
one oh eight. Grabe, ang bilis.
Ang bilis naman nun.
seven points.
Oo, ngayon naman, tignan natin kung mas makakapuntos ang green team.
Uy.
Si Wacky ang nakabuka ang bibig at si Jessica naman ang manghuhula.
Ha?
Kaya naman, pwesto na.
Let's go! Oo, kailangan mas konting
Waki ah.
Extra challenge to kasi hindi ako Bisaya.
oras ang matira, ha?
Oo.
Isa akong bisugo.
Ah.
Yes.
Kaya may plus points na kami agad kasi yung kasama ko hindi Bisaya.
Okay. Dapat mas konti doon ang oras ninyo, ha? Okay, green team, let's go! one minute and thirty seconds. Six o'clock. Happy time now!
Happy time na!
Hatod dila! Hatod dila!
Matod nila.
One point.
Ah, di mabasa.
Ngangon ka! Ngangon ka! Ngangon ah!
Mga unta, mga unta.
Two points.
Ayong ag!
Maayo.
Ayong gantag!
Maayo buntag.
Okay.
Three points.
Ahayo! Ahayo!
Asa ko?
Ahayo! Ala!
Nanginginig na yung bibig.
Ahayo!
Pass, pass.
Aha! Ang ako ko!
Ha? Dali!
Naging Koreano.
Nagunsa?
Nagunsa?
Four points.
Tag-ila?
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 Tagla?
Tag-ila! Tag-ila! Tag...
Tagpila! Tagpila!
Okay. Waha!
Five points.
Ha?
Waha!
Gwapo?
Waha! Waha!
Gu...
Gwa!
Gwapa!
Oh!
Another point for you guys.
Ahayo!
Asa ko?
Ahayo! Ahayo! Ah?
Beg.
Aha!
Ang pangit.
Aha!
Asaro!
Aha!
Time is up!
Ano yan?
Oo, meron silang isang hindi nakuha.
Ano yun?
Sayang naman yon.
Anong, anong word?
Ang word na ito ay pasaylo.
Pasaylo.
Igaho, asaho!
Pasay.
Oh, sige, ibug ibugkas mo yung
Asaho sabi.
Oo.
letter P.
Ahaylo!
Dahil dyan, dahil dyan.
Oh, tamo.
Wait lang, teka lang.
Mahirap, mahirap, mahirap.
Anong ibig sabihin ng pasaylo?
Patawad, patawad.
Patawad.
Pata.
Tawad.
Oh.
Eh, hindi ka kasi marunong magpatawad, kaya
Iba kasi yung...
Ano?
ganyan.
Silo.
Yeah, Faith, ano yung final score, Faith?
Oo. Ang pink team ay mas nakaraming puntos!
Yes! Seven points!
Congratulations! Go, pink team!
Congratulations!
Wow! Kamusta naman?
Yun! Kamusta naman ang mga bibig nyo? Hana and Wacky, ha?
Ano?
Lalo ka na. Halos mas trauma ka na kanina eh.
Nanginginig na yung, nanginginig na yung bibig ni Mama Wacky
Oo. Oo.
Hindi
kanina eh.
Kamusta?
na nga siya nakahalik.
Hindi na nakabalik.
<laughs> Ang hirap.
Hindi. Pero ikaw, Hana, ano yung feeling?
Parang mas...
Mas natuyot yung lalamunan ko kaysa sa pagkanta ko kanina.
Ano yung mas, ano mas mahirap? Ito o yung pagkanta?
Ma- mas mahirap to?
Ah, okay.
Mas mahirap to.
<laughs>
Oo.
Mahirap.
Ang hirap mang pulbusan ni Hana, may pagbabanta. Hindi naman dumikit ah. <laughs>